Hi guys, di ami Cogon, guys.
Mami shushu, guys.
Kaya mangaon mi sa humbaan ni Shosho. Kaya mangumpra dayon mi ginamos og panakot kay wala na mi ginamos og panakot.
Balik Balik si Dubai ti.
Balik 120 na? Ah, sige. Balik 120 na daw nga ginamos among orderon, guys. Diyan na mi sa Cogon, guys. Cogon Market. Mapit sa tato sa katong chicharonan lab. Kung isaynan. Diri oh.
Makapark ka dali.
Ari eh, sir. Mo parking sa mi, guys, dahil mo kupranan ay palanya. Palanya.
Ah, sige.
Sige, ay kay si ating ay. Kay magpakuan na mo among na kumprahan ng palanya, guys.
Ay, modern.
Chicharon. Palit mig chicharon. Ito pa. Ari sa tasigar. Misod merkado, guys. Kumpra sa bidari, ginamos. Paan ni Shosho? Ang baan ni Shosho. Gibiyaan ako sa akong partners in crime. Hey! Paspasan ni mo ay. Ito dapat. Patsada place. Nangita mi sa humbaan ni Shosho, mi kita, guys. Humbaan ni Shosho. Mga pagkaong Muslim dire, guys. Natara humbaan ni Shosho. Ang Muslim nga pagkaon. Nakitaan ra? Mga pagkaonan Shosho. Dong. Pila man lang?
Ano man? Isa lang.
70. Humbaan.
Ikaw, isa ka. Nay fried
Sa tas ginamos, guys. 120. Let's go! Lami kayong ginamos, guys.
Busy ang life.
Tura.
Wait, sa wala gani kay bagyo kuno.
Pila po na isa katungan natin? 100. 100 pati ni 100. Ha, tag 95 ang kilo ni mahal na. Ang itlog dai pilang dosina? Ay, isa ka tray.
Muna ko dito.
Sa tag sibuyas. Sibuyas, kamatis.
13, 14.
Ya dong.
30. 20.
Luya sa
100.
Kilo to?
24. Asa ni boss? Kani 35. 84 tanan, 25 to ning luya.
Pila tanan?
84.
Ako ah, pila to dong?
80 mo ah.
Ilang kilo na dito?
100 kanang ginawa ko.
Puro lang ka mo. Mahal naman ini.
Dapat dong oh.
100.
14 kilo. Hi guys, andito ako ngayon, guys. Mag-display ng aking mga nabili kanina sa grocery. Andito oh. Isa, tsaka dalawang karton. Ito isa. Tsaka ito, mga chicheria. Mag ano muna tayo, guys, mag-unboxing pala tayo sa ating nabili kanina sa sari-sari. Eh, hindi pala sa grocery store, doon sa Victoria. Dito sa Cagayan de Oro, guys. Dito, bili ako ng ganito, yung mga piso-piso pang bata. Tsaka itong biskwit na Domino kasi mabenta ito sa amin, sa mga batang maliliit. Meron din tayong Boy Bawang.
Tsaka, itong Nescafe. 25 grams, tag 28 pesos na to sa akin guys. Sa inyo dyan, magkano na. At saka itong toyo, 10 pesos to sa akin. Kumuha pala ako kanina ng ano guys, yung business permit ko dito sa tindahan ko. Gumastos ako ng 4,000 mahigit. Lahat-lahat na yun sa DTI, sa sanitary, sa fire, kung ano-ano pa yun. Mga 4,000. Kumuha pala ako ng affidavit din ng non-rental kasi hindi kasi kami nagrenta dito sa pwesto namin. At ang pinakamabenta sa mga chichirya ko, sa lahat ng chichirya guys, ito. Pritong bangus. Tag 10 pesos to bentahan dito sa akin. Sa inyo dyan, magkano ba yan? Mabenta ba to sa inyo? Dito kasi sa akin, mabenta itong pritong bangus. Bumili pala ako ng dalawang ganyan. At saka, kahit hindi Pasko, bumili ako ng spaghetti. Kasi minsan, may mga nagbe-birthday, naghahanap ng spaghetti. At least may mabibigay tayo sa kanila. Kaya ito ang biscuit na to. Tsaka yung bubot. Matagal na ako naghanap nito. Ngayon nakita ko na. Dati nung maliit pa tayo, ito yung binibili natin. Ngayon, andito pa pala. Stick on natin. Andito na naman. 2 weeks, 2 weeks na akong walang ganito kasi wala doon sa binibilhan kong grocery. Doon sa. Meron din tayong kasalo, guys. Magkano to? Ewan, hindi ko pa alam. Titingnan ko pa sa ano. Ngayon pa lang ako bumili ng ganito dito. Pansit canton na kasalo. Super Scent. Mabenta sa mga may sakit. Lalo na ngayon, mga trangkaso. Uso ngayon yung trangkaso dito. Kaya ito, bumili ako ng Super Scent. Pala ako guys, oh, twin pack bago. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganito na twin pack. Doon kasi sa binibilhan kong grocery, walang ganito. Eto, magkano to sa inyo guys? Hindi ko pa alam sa ano, resibo, magkano ang bintahan. Meron kaming ganito guys. Yung Julin sa amin sa Bisaya, sa inyo dyan sa Tagalog, Hulin yata ano. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Nagtry ako magbenta ng ganito pang bata kasi malapit na yung summer. Tara, try natin to. Rexona na sachet. Mabenta to. Kasi mas mahalan sila doon sa yung nakabatol. Yung sachet lang yung ano dito mabenta sa bukid. Dalawa pala yung klase yung nabili ko. May Dutch Mill na din ako guys, pang bata. Kasi nagpakabit na kami ng kuryente dito. Pwede na ako magpaandar ng ref namin. Ayan, pwede na siya gagamitin yung ref. May bibili na ako nito ng pakunti-kunti. May dumadaan na motor guys.
Nagpailaw ako guys kasi hindi na ako makikita dito. Bumili pala ako ng mga chichirya. Dinamihan ko na. Ayan. Ilalagay ko doon. Ibubutasan ko pa yan mamaya. Tsaka eto, bumili ako ng kwitsaw na beef na may free daw to. Dalawa to sila guys. Mayroong chicken tsaka isang beef. Yung may mga free, makakaano tayo nito. Meron tayong ginansya na malaki or ano, tubo na malaki. Kasi ito may free isa o di 12 pesos dito sa akin. Di may 12 pesos ako maliban sa tubo sa ibang item ha. Mayroon tayong kasalo na pansit canton na calamansi flavor. Ito try natin tong kasalo guys kasi wala pa tayong ganito. Ganito mabenta yung mga whopper sa mga bata. Bumili din pala ako ng bar nuts guys. May ano tayo dito, strawberry flavor. Binta ko dito 17 itong mga ganito na malalaki. Yung Nissin lang yung 15. Kaya tayong single pack na ano, birch tree. Tsaka may Rebisco tayo guys. Dahil may ref nga tayo, bumili din ako ng nata de coco. Hindi ko pa alam kung magkano to guys. Ito na nga pala yung chicken kanina na may free. Ito chicken and quick chow. Matayang fighter. Bili talaga ako ganito guys kasi yung mga tiyuhin ko dito sa bukid, ito yung binibili nila. Pag ibibenta mo tong botelya dito, 2 pesos to. Pala ako ng Coke na ganito guys, yung mga malalaki kasi nga dahil may kuryente na, pwede na ako magbenta ng ganito, yung mga malalaki, mga 1.5. Bibili pa ako ng litro. May lollipop tayo at ang sito. Tana Pride, yung cat. Ito pala ako guys kasi may bumibili. Ito, mga lollipop natin. Dalawang klase to. Ayan, lips, tsaka yung fruity. Tapos, mayroon tayong cowbell. Tsaka yung Frescatuna, tsaka Mega. Yun ang mabenta dito ng mga dilata. Mega, tsaka yung Youngstown. Yan yung mabenta dito sa mga sardinas. Minsan may bumili ng pork and beans. At ayun na nga guys, yun lang yung mga napamili ko ngayong araw. Bumili pala ako ng isang kahon ng Red Horse. Binibenta ko dito ng 130 sa bukid namin guys. Ewan ko dyan sa inyo magkano. Kita-kita ulit tayo guys ulit sa next video natin guys. Bye bye.